Ano ba sasabihin?
Yep, papunta na kami ngayon sa Global para witness yung, uh, ano bang tawag doon sa fireworks nila?
Ano, meron pa?
Fireworks display!
Hindi, ibig sabihin, ano ba? Good evening mga ka-YouTube! <laughs> Ako muna ngayon magbablog kasi wala si Ems. Papunta kami ngayon ng Global. Uh, i-witness namin yung fireworks.
Boom!
Ito kasama ko si Elmark.
Hello!
Joanna.
Hi!
Mamaya lilipat na ako ng kotse kasi doon ako sasakay.
May new vlogger pala tayo.
Kita-kita sa mamaya ulit. <laughs> Ayan, yung vlogger muna ako ngayon.
May...
<laughs>
No!
Pero nakakalungkot kasi wala si Ems eh, kaya...
Yes! Duty!
Ems!
Pero i-share ko na lang tong vlog na to kay Ems para makita niya rin yung yung mga fireworks doon. Hindi pa niya namin na-witness kahit noon pa yung fireworks sa Global.
Ang
Okay, mamaya na lang guys.
unan.
Please subscribe down below.
Later that same evening.
Hello mga ka-YouTube! <laughs> Sabay sabay. Take two, take two.
I-edit naman. Ano?
Hi guys! Ah, nandito na ako. Nakalipat na ako sa kotse ni Ma'am Ice. Driver namin si John Ray.
Hello!
Woo! Saka si Migo.
Hello!
Woo!
Happy New Year! Ano ba sasabihin?
Yep, papunta na kami ngayon sa Global para witness yung, uh, ano bang tawag doon sa fireworks nila?
Ano, meron pa?
Fireworks display!
Hindi, ibig sabihin, ano ba? <laughs> Oh, yun na, mamaya na lang, kita-kits na lang tayo doon. Hello guys!
Tigil mo yan, Raymond.
Uh, on the way na kami. Ilang oras ba biyahe natin?
Isang oras kalahati.
Mga one and a half hour.
Ha?
Expect the traffic pa.
Two hours.
Two hours?
Traffic sa ano eh, sa EDSA eh.
Oo. Dadaan ba tayo ng one? Ortigas?
Dadan, oh, dadaan ng EDSA.
Ortigas ilalim tayo, di ba?
Teka sila ilalim.
Tapos diretso na sa ano yun, sa Masapi.
Oo.
Antok na antok yung kanina.
Hindi kayo nakatulog?
Tulog ka muna. Oh, grabe ka naman.
No.
<laughs> Oh, hindi pa nga pumapasok.
Wala namang ginagawa yung ano eh.
Hindi ba?
Kusina agad. Masyado naman.
Dito ba yan?
Ano ba tawag dito?
Eh, hindi.
Aggressive?
Defensive lang.
Defensive. Iba yung pagkaka...
Possessive?
Possessive.
Yung pagkakabusina niya pa, akala mo yung businang ano eh.
Ah.
Businang magkakarak.
<laughs> Mukhang nandito na kami kasi nakikita na namin yung mga Ferris wheel, yung mga, mga maraming ilaw.
Hindi mahirapan ka dito. Ito baka diretso to, walang puro exit yun eh.
Oh.
Ah.
Sayang wala si Ems. Mas masaya sana kung nandito si Ems. Boom!
Parang iba yung parang iba yung expression ng mukha mo. Iba yung sinasabi mo kanina.
Ito, itong masaya kasi, oh. Single to eh. Wala yung asawa.
Ba hindi. Miss na miss ko na yung asawa ko eh.
<laughs> Oh, nanonood si Nicole. <laughs>
Love you, me! Okay, boss. Okay na.
Ay, doon pala sa kanina, pwede na tayo mag ano.
Oo nga, mag-left.
Ano daw sabi?
Sundan na natin siya.
Take U-turn daw?
U-turn.
U-turn.
Kailangan namin ulit umikot. Pabook na kasi kami ng ticket kaya hindi na kami pipila sa labas.
Fireworks dito sa ano eh.
Yung ticket namin hanggang valid pa until April twenty nineteen.
April. Sa April na tayo.
Uh, pag hindi kami makapasok, sa labas na lang kami manonood ng fireworks.
<clears throat> Tapos hanap ka na lang.
So ayun na nga, nakikipagsapalaran na kami ngayon sa parking.
Tingnan nyo naman, punong-puno. Oh my God. What happened? Siyempre, expected na to. Pinilit lang namin sarili namin. <laughs>
Ingat kami, bata sa
Oh, ito, ito, ito. Lalabas na to. Umilaw.
Ito, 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 lalabas na.
Oh.
Diyan na to.
Sign ka ng kaliwa, kanan.
Ah,
Password ka.
Oh.
hindi, dito yung kausap. Ay, paano ito?
Na yung initial fireworks na nangyayari.
<laughs> Ay, ba't tayo? Ba't tayo?
Nasa loob pa kami. Siyempre, bababa na ako.
Okay pala.
Yun! Kita pala eh.
Hindi naman nakukuha ng din.
Oh, talon, bilis! Jump! Para tumangkad!
May anak na siya! May ate na ako!
Yun na yung unang uh, set ng fireworks daw nila.
Anong una? Di ba pang ano na yan?
Hintayin natin yung pangalawa.
Una, di ba pang ano na yan? Pang pito na yan?
Pang pito na ba yun?
Oo!
Ah, pang pito na pala yun!
Di ba nag-start yan anong oras? seven or eight?
Ah.
Hindi mo, hindi, hindi siya every hour.
eight nag-start yan.
Ah, eight.
eight, nine, ten.
So kanina pa pala may fireworks.
Yun yung pangalas, Gis.
So mamaya yung twelve, yun yung pinakabongga daw.
Pangatlo.
Sige, bilis, bilis.
Nakahanap kami ng parking. Magaling yan. Tuwa-tuwa na kami. Woohoo!
Scripted.
Parking! Parking!
Scripted na.
Minsan talaga naasahan din itong isa eh.
Tawagan niyo sila, Joanna. Sabi niyo nasa P three tayo.
Saan kayo?
Sige.
Nakapark na kayo?
Ay, same, same. Same, same pala.
Dito sa P three. Nandito kami sa P three, madami.
Una-unahan.
Nga, nakapag-park na nga kami. At hinahanda na namin yung mga baon namin pagkain. Pero pwede naman eh, ano?
Pwede yan.
Pwede yan.
Oh, pwede.
Ako magdadala.
Certified vlogger.
Nagdadala ng pagkain.
Lalo na to. Oh.
Pag sinabi, ano, pag tinanong, ba't may
Ano, no? Parang, parang predator, oh.
Bisikleta ni Ivan.
ibababa yan sa Emirates Road.
Oo. <laughs> Punta namin ng train ngayon.
Baka pwedeng ano, tulungan niyo.
Lalakad na kami. Tingnan nyo naman kung gaano kadaming tao ngayon. Yung iba nag-uwi na, siguro gusto nila sa kanila sila mag New Year. Pero kami dito na.
Dito, sa labas.
Oo.
Dahil single si Angko.
<laughs> Pinadinig mo pa dito.
Ako, i-edit mo yan.
<laughs> Doon na kami sa main entrance. Sa'yo na lang namin yung mga yung kasama namin sina Joanna sa Costales family. ten thirty na. Malapit na yung isang set pa ng fireworks. eleven daw. Meron ulit. Sa wakas, nasa loob na kami. May baon kami mga Texas chicken, tubig. Pwede na kami mag-picnic. Hintayin namin yung mag twelve para ma-witness namin yung fireworks. Ito na ang Costales family. Say hi!
Say hi! Hi!
Okay na, okay na.
Hi!
Hi! Iba talaga si Raymond. Iba talaga.
Nako!
Nako, M.
May, may, nako, M.
Yari na. Delete ko na to.
Ems! Ems! Nako, Ems!
Delicate.
Nilalapitan ng lokal, Ems.
Sana may ilaw, di ba?
Tinapay. Kita ba?
Yung pailaw, yan.
Yan. Ulit, ulit.
<laughs> Ulit, ulit.
Ang pagkain namin, chicken, chicken, tinapay, coleslaw, chicken, ice cream.
Oh, ice cream? Ay, hindi. Ano pala to?
Woo! Ice cream!
Lumpia.
Wow, lumpia! Meron kaming, anong tawag dyan?
Go bro, come to mama.
Ah, uh, cassava cake?
Kasama cake.
Cassava cake, pansit, Shanghai.
Pangalawang gawa ko pa lang to, kaya pagpasensya nyo na po.
Woo!
Kasama cake po yan.
Sarap yan.
Okay ba?
Kain tayo! Guys, sobrang sarap ng cassava cake.
Hindi mo alam talaga kung ano yung masarap din.
Gusto niyo umorder? Order lang kayo sa Costales family ng cassava cake.
Sabi mo lang yun, oh.
Huwag ka, at ano pa oh, yung tawag doon.
Countdown na! Hello guys, nalobat na ako kaya tatapusin ko na dito yung vlog. Happy New Year! And pauwi na rin kami. Woo! Woohoo! Pauwi na kami pero naligaw kami kasi hindi namin makita yung parking.
Kasalanan nito eh.
Oo.
Ako daw.
Oo.
Kasalanan nito, hindi nag-hazard eh.
Kaya yun. Pabalik-balik na kami kanina pa. Buti na lang.
Puro hazard na lang.
Buti na lang nakita rin niya.
Ako din nakahanap.
Oo. Kaya Happy New Year guys!
Happy New Year!
Yes, Happy New Year.
New Year.
And
Merry Christmas!
Merry <laughs> see you again on Christmas Day.
Merry Christmas. Advance. See you again next time.
<laughs> Bye!